Come with me. Come here. Trixie? Trixie? Trixie, sabihin mo sa akin, ano nangyari? Start from the beginning.
Sorry.
No need to apologize. Concerned lang kami sa'yo.
Sorry.
Tell us what happened.
I feel so dirty. I thought we liked each other, Mom. I told him to stop. Pero binaboy niya ako. Binaboy niya ako.
Hayop siya, papatayin ko yung tao yun! Sheila!
Ramir!
Susi na kotse!
Sir, sandali lang po, opo.
Ramir, calm down! At saan mo siya hahanapin? Alam mo ba kung nasan si Ino? At pag nakita mo siya, anong gagawin mo? Aawayin mo? Sasaktan mo? Magpapakulong ka rin ba? Ramir! Kailangan ka ni Trixie beside her. She needs us. And besides, pag sinugod mo si Ino, it will just create a huge scandal. Malalaman lang ng lahat kung ano nangyari sa anak natin. Hindi na niya kailangan yung kahihiyan.
So you're saying we just stay here? Contain it and do nothing? Mas malaga pa sa'yo ang kahihiyan!
Pinoprotektahan ko lang yung interes ng anak natin, Ramir.
No, Mom. No! Tama si Dad. I want Ino to suffer. I want him to rot in hell. Susumbong tayo sa pulis. Ipapakulong ko yung walang hiyang Ino na yun.
It's just too bad na nasa Europe ngayon yung mom ko to receive an award for her show. Actually, yung birthday outreach ko, it would have been much better kung nandito lang sila ni Dad.
Sobrang excited po ng mga bata.
Nag-enjoy na po sila.
Eh, nangako po kasi ako kay Ka Lorena na sasamahan ko si Ino.
Miss Chichi!
Ang dami pong bata, nakakatuwa.
Miss Chichi here. She will be briefing you on the program. Kaya, if you excuse me for a moment, may kakausapin lang po ako. Attorney Lilet!
Oh, Ino, okay ka lang ba? Para saan yun?
Attorney Lilet, gusto ko lang po ulit mag-thank you sa inyo para sa kagabi na sinaperon niyo kami ni Attorney Kurt. Actually, kung di dahil sa inyo, hindi ako makakapag-birthday sa beach.
Eh, nag-promise kasi ako sa mami mo. Tinutupad ko lang.
At thank you din. Kahit weekend, pinili niyo pa rin mag-volunteer sa birthday outreach ko. At hindi mo na ako kailangan bantayan. Ano ba? Good boy ako.
Good boy. Eh, mukhang napasobra yung party mo kagabi, oh.
Ito, mula lang to. Galos lang to.